Hello guys, magluluto tayo ng pansit ni Dasia. Ang sahog po nito ay manok at atay ng manok. Yan po. Oh. Madami po ito pag naluto. Puno ito. Ay papamigay lang naman po din.
Oh, wag na magdumi. Maglaway.
Bakit? Yan po natin yan. Kumakanta po yung bata. Ayan, lalagyan po natin siya ng ito. Boston.
Ano to? Pulbo muna. Doon ka pumunta, doon sa taas at may gagawin kami dito. Tatawagin ka namin pag ready na.
Mama really kung tama yung
Ang dami pong sahog guys. Hindi ko na siya nilagyan ng mga
Love, love. Mama nga ito.
ng fishball, ng kikiam, kasi madami na siya guys.
Tama lang.
Parang kulang pa yung sabaw lang.
Hoy, magbihis ka muna bago ka umakyat.
Hindi, idagdag mo yung sabaw yung mainit na tubig.
Tama lang ba?
Tama lang ba?
Mm. Ano ba yan, Dasia? Naiinis na naman ako eh. Magpagbibihis lang eh. Dami pang kitibureche. Oh, akin ang kamay. Isa pa.
Ano? Oh, may harina sa loob. <clears throat> Ilalagay na natin guys ang ano. Binabad ko na po yan.
Huwag ganyan yung hakbang. Maano ka na naman dyan, katulad kagabi. Akyat na.
Ito na guys. Ganito ako maglagay guys ng gulay. Luto na kapag ano. Kasi pag ilalagay mo yan ng ano, lutong-luto na, ng luto na, ay tawag dito, ng ano, hindi siya makita. Saka lutong-luto. Ito guys, maluluto yan sa sa pansit. Kasi mainit na mainit. Ganyan po. Hmm.
Hindi ko niluto lahat guys yung pansit. Tatlong balot yung binili ni Modesto. Hindi ko siya binil- niluto lahat. Kasi sobrang dami na. Ito po ay mauubos mamaya. Lalagyan natin siya nito, kinchay.
Ha? Oo, kaya nga eh.
Ano daw?
Ay, daw bubuksan yung
Lilipad yung lobo. Talaga ba? Talaga? Aray ko. Sakit. Ito pa guys, oh. Ito ay ating unti-unting ilalagay dyan. Para yung gulay guys ay crunchy pa. Kasi pag nilagay mo siya dun sa tubig, lutong-luto na siya. Hindi na siya nakikita minsan sa pansit. Kahit may gulay tuloy parang wala na. Sabagay, kanya-kanya po tayo ha. Kanya-kanya po tayo ng pagluluto. Ako po, ganito po ang way ng pagluluto ko. Kaya,
Dinala ko pala nito dapat ano lang.
ayan siya. Ito na guys, ang pansit. Oh. As in, puno. Thank you for watching guys. Hello guys, isang ano, isang isang kawa na ano ta, na pansit guys. Ayan.
Ay, meron pa palang buo nito no.
Sa birthday po ni Dasia, ayan. Ang pansit po hindi nawawala sa mga birthday, pampahaba ng buhay, ayan. Ang gulay lang po nito ay repolyo, carrot, saka yung Baguio beans. Ayan. At ang sahog po nito, manok at saka liver. Ayan, madami po yung sahog nito guys, nasa ilalim. Punong-puno kasi siya, oh. Oh, mm. Punong-puno ang pansit. Thank you for watching.